Wala pang desisyon ng Philippine National Police kung ipatutupad ang muzzle taping sa mga baril ng mga pulis sa pagsalubong ng bagong taon. Ito ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo ay dahil iniintay pang rekomendasyon ng kanilang mga regional directors. Matatandaang noong nakaraang taon, ipinag-utos ni dating P N P Chief General Rodolfo Zurin Junior ang hindi pagsiselyo sa mga baril ng mga pulis na nakagawian sa mga nagdaang panahon. Paliwanag ni Fajardo, depende sa sitwasyon ay maaari namang gamitin ng mga pulis ang non-lethal approach sakaling may re-respondihan sa panahon ng pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Kaugnay nito'y muling ipinaalala ni Colonel Fajardo na bawal sa mga pulis ang magpaputok ng baril sa mga selebrasyon at nagbabala na mahaharap ang mga ito sa kaukulang kaso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.